Okay mga boss, una nag-usap tayo dun sa back job, naisip ko lang, sige gawa pa tayo ng topic. Tungkol naman sa mga customer. Yan. Kasi na, nasundot natin ng konti doon sa usapang back job yung customer. So pag-usapan na natin. Sasabihin agad na natin na the customer is always right. Yan, yung sinasabi na na the customer is always right. Hindi po. Para sa akin, the customer is always right. Hindi po. Hindi po. Siguro sa ibang definition, pero kung literal na pag-uusapan natin yung uh, yung phrases na yon, yung the customer is always right, disagree ako. Ganun na kasimple yun. Pero kung iba yung talinghaga na gustong ipaabot nila doon sa ano or sa mga ano na yan, hindi ko alam. Pero yung literal mismo na the customer is always right, uh, disagree ako dyan. Okay. Kasi kung laging tama ang customer, parang para sa mga asawa, <laughs> may mga asawa dyan na laging tama. Para sa mga babae dyan na laging tama. E di sana, hindi sila nasiraan ng gamit kasi lagi silang tama eh. Sa pagpili ng ano, ng mga bibili nilang appliances, kung lagi silang tama, hindi sana walang back job. Wala din sanang sirang appliances. So, kung customer ka ako, kung naging customer din ako, e di sana hindi sila na-scam. Diba? Kumbaga yung gano'n na, logic lang, gano'n lang kasimple. Hindi po na totoo yung customer is always right. Kung literal. Siguro sa ibang ano, pwede sigurong iparamdam natin sa customer na lagi silang tama, pero sa katotohanan hindi. Pag-usapan natin, iba't iba yung customer. Iba't ibang klase yung customer. Pero para sa akin, hindi naman lahat ng customer ay akuin mo. Huwag kang swapang boy. Diba? So, pinaka-common mistake ng mga ng mga nagbi-business, ng mga dito na lang, huwag na tayo lumayo. Dito lang sa pagiging repair, sa repair. Hindi lahat naman napapasok sa'yo ng customer ay magmamakaawa ka na dito ka lang sa akin, huwag kang lumipat sa iba, huwag kang magpagawa sa iba. Yung tipong bibigyan mo ng palugi ka ng discount, <laughs> sobra-sobrang discount para wag lang umalis yung customer. Tapos, tawag dito, lilipat pa rin sa iba yung pag nakahanap ng mas mura, di ba? Unahin natin ang barat na customer, yan. Yung barat na customer, depende yan. Depende kung bakit siya naging barat. Kailangan obserbahan. Kasi may mga barat na customer na loyal, pero karamihan sa mga barat na customer ay hindi talaga magiging loyal kahit anong gawin niya. Kung barat na customer, tapos kakilala mo, okay lang. Kung kabisado mo na. Pero yung customer na barat, tapos hindi mo kakilala, bibigyan mo ng malaking discount.
Bibigyan mo ng sobra-sobrang privilege para lang wag siyang ano mawala sa iyo. Abay, hayaan mo na siyang lumit go. Panuhin mo na siya, paalisin mo na. Hayaan mo na mapunta sa iba, doon, doon na mamerwisyo sa iba. Ano lang kasimple, yun na natutunan ko. Kumbaga, wag nating i-please lahat. Hindi natin mapi-please talaga ang lahat. Ganun lang kasimple. Hindi natin mapi-please yung mga customer na, halimbawa, katulad nga yan, bibigyan mo ng maraming perks o mga privilege yung mga barat na customer. Eh, may mga customer naman dyan na willing magbayad sa'yo ng tama, may tip pa. Kasi may nabasa ko, hindi to sa akin, may nabasa ko, ganito lang logic. Ba't mo bibigyan ng maraming importansya at halaga o bibigyan mo ng, ano tawag dito, yung mga perks, mga privilege, o ano ba tawag yun? Hindi, hindi, hindi ko makuha, nasa dulo ng dila ko eh. Ah, bonus, parang gano'n. Bibigyan mo ng maraming bonus yung isang customer, bibigyan mo siya ng mga discount, mga parang sa bansa yung mga gano'n, mga discount, para lang wag siyang umalis at sa'yo magpagawa. Eh, mayroon ka naman customer na willing magbayad kung magkano yung singil mo, magbibigay pa ng tip, mas malaki pang magbayad. Ibig sabihin ba dahil yung ano na yon, yung customer na barat na yon, ay binibigyan mo na maraming pabor para wag lang siya mawala, eh mayroon naman ano, di ba? Ibig sabihin mas mahalaga sa iyo yung barat na customer na yon kaysa customer mo na willing magbayad sa iyo ng tama, may tip pa, may mga ano pa. Dapat yung mga bonus o yung mga pabor doon sa customer na willing magbayad. Sa mga customer naman na barat sa iyo, hayaan mo ng ano yan, lumit ko yan. Sige, layas kayo. Sa iba kayong technician, manggulo, manggulo. Parang ganun lang kasimple. Yun ang nabasa, English yun, kumbaga, na ano ko lang, na-translate ko lang sa isip ko. Hindi ko talaga ma-deliver ng tama yung ibig sabihin ng uh, nagsabi. Napanood ko lang eh. Diba, dapat ang binibigyan din natin ng halaga, sa madaling sabi, may customer ka na barat, may customer ka na galante. Ngayon, binigyan mo na maraming ng pabor yung ano, yung customer na barat para wag lang mawala sa'yo compare doon sa customer mo na galante. 'Di ba? Napaka-unfair. Dapat ang binibigyan mo ng pabor itong ano, galante kasi hindi na yan aalis sa'yo. <laughs> Andiyan na yan eh. Itong barat na to, hindi yan magiging loyal sa'yo. 'Di ba? Kahit gaanong pabor dyan ibigay mo, discount, kung ano pang ibibigay mo dyan. Pag nakahanap yan ng mas mura pa ang presyo o singil sa'yo sa ibang lugar, lilipat yan, di ba? Ganun lang yung ano nun, yung logic nun sa pagkakaintindi ko ah. Di ba? Ba't mo bibigyan ng maraming pabor yung ano, tawad ng tawad? Maraming ano, yung maraming mga hinihinging ano, uh, pabor sa iyo. Samantalang may customer ka naman na galante at uh, Willing magbayad, eh doon na. Kumbaga dapat doon ka, yun ang bigyan mo ng pabor, yun ang bigyan mo ng pahalaga. Ibig sabihin, dapat mas maging mahalaga. <clears throat> Actually, nagiging ano yan, kultura natin yan, di ba? Huwag lang mawala yung isang customer. Talagang gumagawa tayo ng paraan, ginagawa natin ng, yun nga, yung mga discount-discount, para wag lang mawala yung isang customer na yun. Napakahalaga ng customer, totoo naman yun. Pero kahit ako noon, napanood ko yung English kasi yun eh. Napanood ko yung video, sabi ko, tama nga, may point. Kasi may mga customer ako na ano eh. May customer ako na barat, may customer ako na galante. Sabi ko nga, oh, bakit ko binibigyan ng sobrang importansya yung ano, yung mga customer ko na barat kaysa dito sa mga customer ko na galante o nagbabayad ng tama na wala namang reklamo. Di ba kasi yung mga customer ay kailangan gusto ko ganito para sa'yo na ako magpagawa lagi, kailangan ganito. Ang daming demand, di ba? Hayaan mo na yan, let go mo yan. Ang bigyan mo ng halaga yung mga customer na talagang ano, uh, binabayaran ka dahil nakikita nila yung skills mo, yung kakayahan mo. Parang ni- nirespeto nila yung ano, yung skills mo, yung trabaho mo. Kumbaga, yung mga galante kasi at saka yung mga maayos magbayad na customer, ah, uh, mataas ang turing nila sa'yo. Ganun, mataas ang turing nila sa'yo. Kumbaga, bilang respeto sa'yo, bilang paghanga sa'yo, babayaran ka nila ng tama. Yun namang trato naman sa'yo ng mga ano, ng mga barat na tawad ng tawad sa'yo. Ang tingin sa'yo niyan, parang utusan. Parang, parang mas mababa yung level <laughs> nila sa'yo. Ganun. At hindi rin talaga yung mga barat na customer, hindi talaga magiging loyal sa'yo. Yung mga ganun. Lilipat din yan, <laughs> makahanap lang yan ng ibang ano, ng ibang mas mura ang singil o mas mura ang benta. Lilipat yan, ganun kasimple. So naisip ko lang kasi ganun tayo, di ba? Ganun, halos ganun yung mindset ng iba. Customer to, barat to. So lahat ng pabor na hingin, pagbibigyan mo para mapasundan lang sila. So na-realize ko doon. Doon ko naisip na hindi lahat ng customer ay pagbibigyan mo o susunod ka sa mga gusto nila. Oo, totoo naman yun na napakahalaga ng customer sa atin na kasi pag mawalan tayo ng customer, bawas kita, di ba? Pero may karapatan din tayo mga nagninegosyo, mga naghahanap buhay, mga nasa repair industry na kilalanin at piliin yung mga customer natin, di ba? Kung sila nga, namimili sila ng ano eh, namimili sila ng mga technician kung saan sila magpapagawa, kung saan nila gusto ipagawa, di ba? Bakit hindi tayo <laughs> mamili ng customer din na gusto nating pagserbisyuhan? Di ba tama lang yun? Sila, pipili sila kung saan nila gusto ipagawa. Wala naman tayo magagawa dun eh, di ba? Kung saan nila gusto magpagawa eh, doon sila.
Tayo naman, pwede naman tayo pwede naman tayo mag-decide kung sino lang ang customer na gusto nating tanggapin o bigyan ng ating serbisyo. Di ba? Pwede naman siguro yun. Pwede naman siguro yun. Wala naman tayong oath na lahat pagsiserbisyuhan mo. Pero lang sa mga ano, di ba, yung mga sinasabi ng professionals talaga, yung mga doktor, mga ano na nanumpa yan na kahit anong mangyari, kahit anong oras, sa ngalan ng serbisyo, wala silang tatanggihan kahit kahit sino na humingi ng tulong, di ba? Sa pagkakaalam ko lang ha, kung mali ako, i-correct nyo ako. Pero tingnan nyo, may mga hospital, hindi naman sa, may mga hospital din na pag walang down payment o ano, sa bagay, private yun eh. Sa public, hindi pwedeng gano'n. May mga pag wala kang down payment o wala kang ano, wala, hindi ka makakatikim ng serbisyo. So tayo, private individual din tayo na nagninegosyo, hindi naman tayo public. Uh, although sasabihin natin na pwede rin public figure na rin kasi nagpa-vlog, pero may karapatan din tayo. May karapatan din tayo na mamili ng customer. Kung yung customer mo talaga ay masyado namang, may mga customer din na parang pakiramdam mo, ma, ano, talagang na-open ka talaga sa presyo nila. Yung pag tumawad, parang parang iniinsulto na yung ano, yung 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 hanap buhay mo parang binabastos na o iniinsulto na. Halimbawa, uh, singil mo five hundred, sasabihin two hundred na lang, mahal naman na. Tapos ang, ang, ang ano yan, ang ang entrada niya niya, mahal mo naman maningil. Yung mga tipong ganon, ako, iwasan niyo na yan. O kaya yung mga customer na wala ka pa nga presyo, ang mahal mo, ang mahal naman, ang mahal, wala pa nga tayong pinag-uusapang presyo, nagsasabi, nagsasabi ka na agad ang mahal maningil o ganon. So yung mga, okay lang yun din yung mga, mga boss. Hindi naman masama tumawad. Pero wag naman yung sobra-sobra. Di ba? Tumawad ka. five fifty yung singil. Singil mo. Baka pwede boss ano, uh, baka pwede five hundred na lang. Kung sa tingin mo naman may, may ano pa, may kikitain ka pa, pwede. Pwede. Pero hindi po kasi ako, ako kasi talaga ano, ito, pag-usapan natin. Hindi ako nagpipresyo ng ano, uh, hindi ako nagpipresyo ng pasobra sa mga repair ko kasi magmumukhang sinungaling ako niyan eh. Papasobrahan ko para pag may tumawad, eh, may bawas. Uh, tawag dito. Para pag tumawad, hindi pa rin ako lugi. Hindi ko pinapractice yung ganong ano eh. Actually, may mga taong gumagawa ng gano'n na talagang sinasadyang Alim, ito may senior tech na nagsabi sa akin, sobrahan mo yung singil para pag nagka-back job, ano, uh, magka-back job, eh, wala kang problema. Eh, hindi rin ako naniwala dun ng ganun eh. Sabi ko, napaka, ano, napakahalaga ng integrity natin bilang technician. Eh, kung magka-back job, nasa ano, kung magandang pag-uusap nyo naman ng, ano eh, ng customer, wala namang problema yun eh. Diba? Yung ano pa, yung sa sobrahan ng singil, hindi rin ako naniniwala dyan at hindi ko ginagawa yan eh. Actually, hindi ko pinapractice talaga dito yan yung ano. Pwede sa akin tumawad pag sa tansya ko naman talaga may tatawad pa. At pinapaliwanag ko din sa customer yan. Yung pagpa-price ko, pagpipresyo ko, ay saktuhan yan. Kasi hindi ko pinapractice na tatawad pa, may ano pa. Hindi, ano yan, diretsuhan. Wala tayo ditong ano, bula-bula. <laughs> Hindi ano, kumbaga, kung ano, kumbaga magiging ano lang, honest lang tayo, kumbaga ganun. Pwede naman tayo maghanap buhay ng honest lang, di ba? Hindi naman ano, sasobra natin kasi baka mamaya tumawad. Baka mamaya tumawad. Ipa, ipapaliwanag mo naman eh. Ako, matagal ko nang ginagawa dito eh. Yan yung presyo ko. Kasi mula pa lang, oh, ganyan. Sabi ko, pwede kong pasobrahan yan para pag tumawad kayo. Pero anong sense nun? Kalokohan yun eh. Susobrahan ko ng ano para pag tumawad kayo, ano, parang ano din. Hindi ibig sabihin yung presyo ko, gawa-gawa ko lang. Yung, yung iba gumagawa ng ganun, pero ako hindi. Kahit mga balat ang customer dito, ah, uh, yung ganun pa rin ang ginagawa ko. Diretsahan. Hindi naman ako <laughs> nawawala ng customer. Ganun pa rin naman. Yung iba naman kasing mga ano talagang gustong-gusto lang, parang pakiramdam lang nila, kumbaga, meron silang sense of fulfillment kapag nakatawad sila. Pagbigyan mo kahit konti. Kung bawasan mo, halimbawa, kung yung charge mo talaga sa pyesa ay saktong-sakto lang, o di bawasan mo ng konti yung, yung sa labor mo. Wala namang masama doon eh. Pag tumawad yung customer eh, naging kultura na natin yan eh. Pero itong ano, mga customer ko sa online, konting-konti lang ako maka-experience ng tawad. Minsan ako na mismo. Halimbawa, yung babayaran eight hundred twenty. Hindi ko na sinasabi sa customer na, oh, eight hundred twenty yung ano, gawin natin eight hundred. Mismo ako mismo, ginagawa ko na lang, halimbawa eight hundred twenty, o eight hundred na lang sasabihin ko. Ano pa may butal. Pero minsan talagang ano, nasasabay ko pag may pasobra talaga, eh nasasabay ko. Pero pag tinawaran, no, sige, pwede ba natin ano, gawin na lang eight hundred yung eight hundred twenty. Okay ko, ganun nakasimple yun. Nasa usapan naman yun eh. Pero yung papasobrahan mo yung singil mo, papasobrahan mo yung singil mo para pag tumawad mo ano, Hindi ko ginagawa yan. Hindi ko gawain yan. Tsaka yung ano, sisingilan mo ng malaki yung customer kasi pag bumakjob hindi ka lugi. Maling paraan po yan. Pero tinuturo sa akin dati yan ng mga senior ko, sa totoo lang. May napasukan akong shop na gano'n ang pinapagawa. Halimbawa, ang singil ay seven fifty. Doblehin mo para pag bumakjob hindi ka talo. Ewan ko lang, pero yung iba ganun pa rin ang kultura hanggang ngayon sa totoo lang. Pero kung maging transparent tayo sa customer, maunawaan tayo eh. Bumakjob man yan, maunawaan tayo eh. Kaya hindi mo na kailangan mag-overprice. <laughs> Hindi mo na kailangan mag-overprice. Para lang isipin mo, bakit ka ba nag-iisip na babackjob? Gawin mo ng maayos para hindi mag-backjob. Kultura yan dati. Kultura, bago ako nag-shop, kultura yan dati. Eh, ano, eh, kung baga, original na cost ng pag-repair ng isang unit ay seven fifty, ang gagawin nila ay one five or one six para pag may back job, nasibak yung pyesa. <laughs> Nasibak yung pyesa, may pang-abono ka, di ba? Pero pwede mo namang sabihin sa customer, boss, ang hirap kasi sa atin ay eh, ginugulangan natin yung ano. Pwede naman tayo maghanap buhay na maging transparent lang tayo honest sa customer. Although, kung gusto mong mang-scam, ganun talaga, ang sisinungaling ka. Pero pwede mo naman sabihin, boss, yung pyesa na to ay ganito, class A lang. Pwede mong sabihin, i-try natin ano. Pag bumigay yan, possible na babayaran niya uli yung pyesa kung sakali. Kung wala ka mahanap na original, kung talagang ang sitwasyon ay ano, papaliwanag mo lang. Nasa paliwanag pa rin yan sa customer. Halimbawa kung mag-back job man, hindi magagalit siya yung customer kasi alam niya yung sitwasyon. Hindi yun muna kailangan na patungan mo para ano, para ano. Isa sa dahilan niya sa totoo lang, mga sir, mga boss. Ba't hindi ako umasinso hanggang ngayon? Yung siguro yung ibang kasabayan ko, malalaki-laki na ano kinikita. Pero hindi ko naman pinagsisihan yun eh. Yung pera, andito lang yun. <laughs> Hindi mo naman dapat dinadiyos yung pera. Pwede namang magtrabaho ka para kumita ka ng pera, totoo yan. Pero yung sakto lang. Sakto lang sa ano, sakto lang sa hanap buhay natin. Pero sa totoo lang, mahirap na ang buhay ngayon. Pero dahil ba naghihirap ka, gagawa ka na ng masama. Gagawa ka ng panlalamang sa kapwa mo. Di ba, ganun ang mindset ng iba eh. Eh, kaysa naman magnakaw ako. Kaysa naman ganito ako. Kaysa naman magutom yung pamilya ko. Kaysa naman ganito. Hindi pa, hindi pa rin. Gumagawa lang kayo ng excuse para magawa, magawa yung mga maling ano, maling ano. Eh, maatim nyo ba na parang sinamantalahan nyo yung ano, yung isang tao? Hindi mo alam eh. Tandaan nyo mga boss, hindi lahat ng customer ay galante o may sobra-sobrang pera. So, sa tagal ko ng Sa tagal ko na sa pag-repair, ang dami kong ano, ang dami ko na-encounter na may mga customer na nag-canvas, tapos pinag-ipunan ng ilang ilang buwan o ano, uh, yung isang papagawa nila para ano, may iba talaga na ano eh, na nagtipid o kinuha sa sahod nila yung ano, yung nag, nag ano, nag-savings talaga na ano, para mapagawa lang. Hindi lahat ng customer kaya magbayad ng, kaya kailangan bigyan din natin ng ano, at huwag nating pagsasamantalahan o gagawin o gugulangan o ano, hangga't maaari. So yun lang. Gawa tayo ng ibang topic ulit.